Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ng Los Angeles Clippers sa kanilang comeback win laban sa Brooklyn Nets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang naka-jackpot na nga na po ngayon ang Los Angeles Lakers pagkatapos silang manalo laban sa Portland Trail Blazers. Naipanalo nga po mga katrops ng Los Angeles Clippers ang kanilang huling game laban sa Brooklyn Nets sa score na 125-114. Pero bago pa man nga po nila makuha dito ang panalo ay maaga muna nga po nag-struggle ang kanilang buong kupunan. Sa katunayan, sa kabuuan nga po ng kanilang game ay maaga nga pong lumamang ang Nets ng 16-0 sa unang mga minuto ng first quarter, plus natambakan pa nga po sila dito ng 18 points sa third quarter. At ang malala pa dyan mga katrops ay sobra pa nga po silang nag-struggle na makahabol, gayong lumamang pa nga po ang Nets ng 11 points sa huling 5 minuto ng fourth quarter. Ngunit pagkatapos lamang nga pong gumawa ng timeout dito ang Clippers, ay bigla na lamang nga pong nag-iba ang ihip ng hangin matapos silang magkaroon ng 22-0 run para makahabol at manalo pa sa kanilang laro. Sa pangunguna nga po ni Kawhi Leonard na nagtala dito ng 14 points sa ginawa nilang paghabol sa huling mga minuto ng fourth quarter. Kaya dahil nga po sa kanilang pagkapanalo ay umakyat na nga po sa 27 wins at 14 losses ang kanilang record. Ayon pa nga po kay Paul George, first time nga na pong nangyari sa kanila na mag-struggle ang kanilang team sa simula ng kanilang laro at bigla na lamang mag-init sa huling mga minuto. Pero kahit na ganon ay masaya pa rin nga po siya at nakuha nilang panalo kontra sa Brooklyn Nets. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang naka-jackpot na nga na po ngayon ang Los Angeles Lakers pagkatapos silang manalo laban sa Portland Trail Blazers. Matapos nga po na makapagtala si D'Angelo Russell ng 34 points at 8 assists sa pagkapanalo nga po ng Lakers kontra sa Blazers, ay agad na nga po siya nagtrending sa social media. Since bukod nga po sa kanyang mainit na shooting ay nakagawa rin naman nga po siya dito ng magagandang alley-oop plays kasama si LeBron James, kaya di na nga po naiwasan pa ng mga fans na purihin ito sa kanyang naging performance. Maging ang kanyang head coach nga po na si Darvin Ham ay sinabi na ito na nga po ang pinakamagandang game na nakita niya kay D'Angelo Russell. Sinabi rin naman nga po ni Anthony Davis na malayo na nga pong naipapakita ni Delo ang kanyang tunay na laro bilang isang scorer. Binulgar naman nga po ni LeBron James na jackpot nga po ngayon ng Lakers since napakalaki nga po ng impact ng mainit na shooting ni Delo sa kanilang mga nakalipas na laban. Bukod rin nga po dyan ay pinuri rin naman nga po ni LeBron James ang skill set nito, lalong lalo na ang ball handling ni Delo, kung saan kayang-kaya nga po nitong lusutan ang lahat ng bumantay sa kanya gamit ang slow to quick move nito sa transition. Kaya masaya nga daw po siya at parte si D'Angelo Russell ng Los Angeles Lakers. And speaking of Delo mga katrops, sinabi rin naman nga po nito sa kanyang post-game interview na hindi nga daw po niya akalain na makakagawa siya ng alley-oop pass kay LeBron James, kaya sa ngayon ay nag-e-enjoy na lamang nga po siya at ang kanyang kupunan sa kanilang pagkapanalo.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.